Naku kayo doon. Hmm? Noon. Yung mga kalugit na ako niya. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit. Oh. Tingnan niyo na bulok ang kuko ni Mother. Ang customer natin from Tagas ng Galika, Mother. Los Amigos. Amigos, kung saan maraming gwapa ka guapo sa mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Saloin, Phase 1, Block 56, Lot 6, Dicom, Smintao, Davao City. Dumudamo ni unod madirbang.

Nagulay na sa korke, girl. Lucky on um. Lucky, um. <tinyo> Lucky madir ohm. Um. Ang nagaling dati natin sa korke. ang lang sa akin mismo. At nagka-edad niya. Meron din na siya man.

Tandila. Kung Kung katulbang. Lag. Like, isend ko ang email ko ang kuagod ang email ko dito atong gisen ni Attorney God. May gisen siya nga Weber dito sa kuha. Oo, oh, sa email ko. Tapos... Naradira. Tapos isend kay ano, kay Vivian magpa-print bali 100 nga ano. Di Vivian ha, lagi nga Vivian ako ah. Oh. Wala sa מקום cool.

tiga ka yung... <coughs> sakit ka kayo dang? Sakit pa? Hindi na? Pero hindi sakit. ako kayo doon. Hmm? hmm? <laughs> Noon. <laughs> Yung mga kalugitan ako <laughs> oh, Nagdasok na. Oh, diba? Dako no? Kuwa dyan siya. Reaction na na pag dapat Hindi na putol-putol. Dako siya. đã hị, mong muốn nhất. na pomega Ng. So. saan? biya. Sebab siya. gamot sa din. Ayan, Madero. Kina. Okay so, lagyan natin ng magic sarap natin, mga kalugit. Imported na siya. Magic sarap. Magic sarap. Mga magic sarap. Ayan, okay na. So, thank you so much, mga kalugit.